Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang ating pag-usapan ngayon ay ang survey na inilabas hinggil sa kung suportado o hindi suportado ang mga Pilipino sa resolusyon ng Senado na naghangad ng I C C house arrest para kay dating President Duterte. Pero bago ang lahat, huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel kung hindi pa kayo subscriber. Please like, comment, and share. Pakiclick na rin ang notification bell para hindi ninyo makaligtaan ang ating mga bagong video. Balik sa ating usapan. Kamakailan, hinimok ng Senado sa pamamagitan ng Resolution one forty-four ang I C C na magtalaga ng manggagamot para sa dating Pangulo. Kung lalabas sa medical examination ay nagpapahiwatig na ang pagkakulong ni dating President Rodrigo Duterte ay nagpapalala sa kanyang kondisyong medikal, kung gayon ang I C C ay dapat na isalang-alang ang paglalagay kay Duterte sa ilalim ng house arrest. Ayon sa resolution, fifteen ang pabor, tatlo ang hindi pabor at dalawa ang abstention. Sina Senator Risa Hontiveros, Bam Aquino at Kiko Pangilinan ay bumoto laban sa resolusyon, habang nag-abstain naman sina Senate President Tito Sotto at Senator Raffy Tulfo. Ilang grupo ng human rights ang nagpahayag ng pangamba sa pagpasa ng sabing resolusyon ng Senado. Sinabi ng Karapatan, isang alyansa ng ilang organisasyon at tagapagtaguyod ng human rights, na pinatunayan lamang ng resolusyon ng Senado na pinili ng mataas na kapulungan ng Kongreso na pumapanig sila sa mga gumawa ng madugong giyera kontra droga, hindi sa mga victims. Pero ang tanong natin ngayon ay kung ang mga Pilipino ay pabor o hindi pabor sa nasabing resolusyon. Nagsagawa ng nationwide non-commissioned survey ang Tangere hinggil dito at lumabas sa survey ng Tangere na karamihan sa mga Pilipino, majority of the Filipinos ay pabor sa resolusyon ng Senado na humihimok sa International Criminal Court na ilagay si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa ilalim ng house arrest para sa humanitarian reasons. Ang non-commissioned survey ay isinagawa noong October one hanggang October two na may one thousand two hundred respondents sa buong bansa gamit ang mobile-based survey application. Ito ay may margin of error na plus minus two point seven seven percent. seventy-three percent ng mga Pilipino ang pabor sa nasabing resolusyon ng Senado. Majority sa mga Pilipino ang pabor sa nasabing resolusyon. Ang hindi pabor, fourteen percent.
Dahil ten percent ang hindi sumasang-ayon, malakas na hindi sila sumasang-ayon, at four percent ang medyo hindi sumasang-ayon, kaya total fourteen percent ang hindi pabor. At ayon sa survey, pinakamalakas ang suporta mula sa Mindanao, National Capital Region, Northern Luzon at Central Luzon, kung saan seventy-three to seventy-five percent ng mga respondents ang nagsabing sila ay pabor sa resolusyon ng Senado. Ngunit mas maliit ang suporta sa resolution mula sa Calabarzon dahil eighteen percent lamang ang pabor, sa Bicol Region nineteen percent at sa Western Visayas twenty percent. Kaya ano kayang masasabi ni na Senator Risa Hontiveros, Bam Aquino at Kiko Pangilinan na ayaw sa nasabing resolution? Sila ay tutol sa nasabing resolution. Pero ngayon lumabas sa nasabing survey na majority ng mga Pilipino ay pabor sa nasabing resolution. seventy-three percent ang pabor sa nasabing resolution. Mga kaibigan, narito naman ang pahayag ni Senator Robin Padilla kung bakit kanyang suportado ang nasabing resolution.
At sa ating uh, pinunong mayorya. Una po sa lahat, uh, gusto ko rin po magpasalamat sa mga uh, senador na nagbigay po sa amin ng lakas loob upang uh, ipag, uh, ilapit po sa inyo itong uh, usapin na ito. Alam niyo po, mga kasama, ang pagkakakilala ko po kay uh, Tatay Digong, kaya po siya ay aking iniidolo. Ito pong taong ito ay matapang na tao. Nasa kanya po lahat ang katangian, parang isang katulad ko ay sumaludo. Pero dumadating po sa punto na ang isang tao ay tumatanda. Alam niyo po, kung ikukumpara ko yung pangungulungan ko dito sa Pilipinas sa pangungulungan ng ating Tatay Digong ay napakalayo po. Sapagkat ang kulungan po natin ay hindi po parehas ng kulungan sa ibang bansa. Si Digong po ay nakakulong sa napakaliit na kwarto. May oras po para siya ay lumabas. Halos buong araw siya po ay nasa loob ng kwarto na yan na meron lang pong maliit na butas kung saan po inaabot ang kanyang pagkain. Napakahirap po dahil dito po sa atin, sa amin sa Muntinlupa, ang tawag po namin doon Bartolina. Yun po ang itsura ng kinalalagyan ni Tatay Digong. Siya po ay nasa Bartolina.
Wala po siya doon nakakausap, wala po siyang nakakakwentuhan, at higit sa lahat, napakahirap po para sa isang nangungulungan na sa ganong edad ay nag-iisa ka, wala pong nag-aasikaso sa iyo. Alam niyo po, ang aking mahal na ina, nung siya po ay nag-umpisa na nagkaroon ng mild dementia, siya po ay eighty years old. Ang aking pong ina ngayon ay eighty-nine, siya po ay may advanced dementia na. Kaya batid ko po kung ano ang hinagpis ng mga nagmamahal kay Tatay Digong. Kung paano po nakakalimot sa kanyang pangalan, nakakalimot sa pangalan ng mga anak niya, nakakalimot sa mga bagay na may kinalaman sa katawan niya, kung kailan siya dudumi, kung kailan siya iihi. Mga bagay po yan na inilalapit ko po sa ating mga kasamahan at sa mga kababayan natin. Kung sana po ay mapagbigyan ang aming kahilingan. Hindi naman po kami humihingi na siya po ay pakawalan. Ang hinihingi po namin, siya po ay maialis sa Bartolina. Iba po ang pangungulungan sa ibang bansa sa pangungulungan sa atin. Alam ko po, batid ko po, meron pong mga katulad niya na nakulong dito sa bayan natin, na mga politiko na nakulong dito sa bayan natin. Pero iba po na hindi ka nakakulong sa sarili mong bayan. Yun lamang po, mga mahal kong uh, kasama dito, bilang mga Pilipino, bilang mga Pilipino, isang Pilipino, isang matandang Pilipino ang merong karamdaman sa kanyang pisikal at mental. Siguro po sa ating mga ugaling revolusyonaryo sa pagkakataong ito, kailangan tayong bumunga, bumangon at sagipin natin ang ating kababayan. Yun lamang po, maraming salamat.
Mga kaibigan, meron ba kayong pananaw o opinion sa nasabing topic? Kung meron, please leave your comment. And please don't forget to like and subscribe. Maraming salamat. Bye-bye.